Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-21 araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Isang low-pressure area ang namataan sa layo na 855 kilometro silangan ng Southeastern Luzon. Pumasok ng nasabing sama ng panahon sa Philippine Area of Responsibility kahapon pa ng hapon. At inaasahan ng PAGASAng ito ay mamumuo para maging isang ganap na bagyo sa loob ng 3 araw. Inaasahan na ang sama ng panahong ito na namataan sa loob na ng Philippine Area of Responsibility ay kikilos sa direksyong northwest at dahan-dahan na lalapit sa Northern at Central Luzon bukas araw ng Biyernes o kaya naman ay sa Sabado. Kapag lumakas ang nasabing weather system o sama ng panahon at naging ganap na bagyo, ito'y papangalan ng Isang. At ito ang pang-apat na bagyong papasok sa bansa sa loob ng buwang kasalukuyan. Ang low-pressure area ay nasa loob ng tinatawag na intertropical zone, kaya't nagdadala ito ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Western Visayas, Negros Island Region, Palawan at maging sa Zamboanga Peninsula. Ang Southern Luzon kasama ng Metro Manila, Calabarzon, Aurora, Bicol Region, Mindoro, Romblon at Marinduque ay makararanas din ng pag-ulan sa maghapong ito. Paalala ng PAGASA, dahil kalat-kalat at malawakan ng pag-ulan, posible ang mga pagbaha at mga landslides, lalo na sa mga lugar na ilang araw na ring binubuhusan ng mga pag-ulan. Bukas, araw ng Biyernes hanggang Sabado, asahan na raw ang malakas ng buhos ng ulan sa Northern at Central Luzon habang papalapit ang sama ng panahon na maaaring maging bagyo at tatama sa kalupaan. Ang pananatili nito ay inaasahan din na magpapalakas sa ulan dala naman ng southwest monsoon o habagat. Kaya't mas maraming mga pag-ulan ang inaasahan sa kanlurang bahagi ng Luzon, ng Visayas at maging ng Mindanao. Inaasahan na sa araw pa ng linggo makalalabas ng Philippine Area of Responsibility ang low-pressure area na ito na maaaring maging ganap na bagyo para tahakin ang pangkalahatang direksyon ng China. Samantala, ang mga partly cloudy to cloudy skies na may kasabay ng mga mahinang pag-ulan ay asahan rin daw sa natitirang bahagi ng Luzon at Visayas. Samantalang ang mga pagkulog at pagkidlat o thunderstorms ay magaganap sa Mindanao dahil naman sa Habagat. Sabi ng PAGASA, ang temperatura ay inaasang maglalaro sa pagitan ng 26 hanggang 31 degrees Celsius sa Metro Manila, 18 to 25 degrees Celsius sa Baguio City at hanggang 34 degrees Celsius sa Tuguegarao, Cagayan. Paalala ng PAGASA sa publiko, manatiling mapagbantay at alerto sa posibleng mga pagbaha at mga landslides. Samantala, para daw naman maiwasan ang mga pagdami ng bilang ng mga karamdaman o sakit dala ng panahon ng pag-ulan, nananawagan ng ilang grupo ng mga health advocates sa pamahalaan na madaliin ang pagbili ng mga bakuna at ilatag ang vaccination program. Nagpahayag ng pagkabahala ang ilang mga health advocates na dumarami ang mga sakit dala naman ng panahon ng tag-ulan.